Sa sobrang taas ng araw, hindi ko na ininda ang init guys. Tingnan nyo naman, talagang nakakapaso. <laughs> Kailangan nating tiisin para matapos na to yung ating mga pupuntahan, yung ating mga transaksyon na matagal nang nakapending. Kasi nga guys, ito talaga yung dapat na pagka may mga ganitong transaksyon tayo, dapat lagi tayo nagpo-follow up, lalo na pagka maraming dinadaanan, maraming proseso, kaya medyo nahirapan ako dito guys. Kasi nga po, kumuha po ako ng unit dito sa Filinvest. Yun nga lang, super tagal kung alam ko lang. Kasi nung time na yun guys, kumuha po ako, schooling po ako, kaya hindi ko po natutukan. Kaya umasa na lang ako sa ahente na nakipag-deal sa akin. Pero dapat po pala personal tayong nakikipag-transact pagdating sa ganito dahil nga po sa akin nakapangalan, kaya dapat po ako talaga yung magpa-process. Siningit ko nga lang po yung oras natin na pumunta rito na mag-follow up kasi nga po halos 6 years na hindi ko pa na-occupy yung unit guys. Pag-uwi ko nga po, yan, nagtambay kami dito sa sala.
Very good. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. And ears and mouth and nose. Head. Galing ah. Knees and toes. Very good. Faster. Knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. And ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Very good. Knees and toes, head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. <laughs> Very good, Yayam.
Kung ano nga po yung napapanood niya dyan sa TV, iyan din po yung ginagawa niya. Kaya minsan po magugulat na lang kami at marami na siyang alam.
Pagod rin siya, pagod.
After ko nga po mag-duty, gumawa muna ako ng reels guys dito sa bahay at yan, nakita nga po ako ni Yaya, may halos ayaw nang umalis sa atin dahil nga po magdedede or magbe-breastfeed po siya. Kaya pinagbigyan ko po muna siya guys. <laughs> And after nga po, nag-prepare po ako dahil pupunta ako doon sa bahay ng nanay ko guys, bibisitahin ko siya. Dahil nga po sila lang ni Angel doon ngayon. Kaya guys, ayan, dahil sobrang mainit na nga rin po, uminom na ako kaagad ng maraming tubig, talagang halatang uhaw na uhaw. <laughs> Medyo maaga pa nga yan guys nung nag-prepare ako at kita nyo naman talagang kailangan natin mag long sleeve, baka naman mangitim tayo guys. At ayan nga po, suot-suot ko nga yan, yung long sleeve na yan guys. Hindi ko napansin, baligtad po pala, kita nyo naman oh. Wala na talaga ako sa ulirat ko guys. Kita nyo, yung salamin, nasa likod ko lang, hindi na ako nakapagsalamin dahil nagmamadali na nga po ako dahil nga magtatanghali na. Hindi pa ako maalis, hindi pa ako nakakaalis ng bahay guys. <laughs> Hindi ko talaga napansin yan guys, yung aking sweatshirt na baligtad. Kaya pagdating ko dito sa bahay ng nanay ko, buti na nga lang talagang may service tayo guys, hindi tayo naglalakad at walang ibang nakapansin kundi yung nanay ko. Sabi niya nga ibaligtad nga daw po yung aking damit. <laughs> At yan, nakapitbahay nga po tayo kaagad. Dito po tayo sa kapitbahay namin, sa bahay ng pinsan ko guys. Nagpapagawa po kasi sila ng kanilang boarding house para kahit papaano mayroong income kahit na walang work dahil nga po medyo may sakit po siya kaya kailangan talaga niya magkaroon ng monthly income guys. Kahit naman po sino, di ba? Kahit naman po May work, talagang nangangarap din na magkaroon ng other income. Kasi nga po guys, talagang kailangan din natin dahil nga hindi natin masabi ang panahon, kaya kailangan habang may pera talagang mag-invest. At ito nga po guys, nakita ko dito sa kapitbahay namin dito, oh, makita nyo talagang parang may building na naman na pinaplanong ipapatayo. Kaya ayan, masikip pa rin ang aming daanan dyan guys. Sigurado, oh, kita nyo naman. Sigurado pagkatag-ulan yan, maputik na naman dahil nga po hindi pa nasisemento ang aming daanan ng aming kalsada. At yung mga butas dyan guys, sobrang lalaki. Mukhang talagang concrete ang ilalagay nila, yung malalaking mga poste. Kaya ayan. Sana nga po maging maayos na yung daanan na to dahil nga po dito lang daw po kami po pwedeng dumaan dahil doon sa kabila meron nang nagmamay-ari ng daan. <laughs> Ganun po talaga yung mga tao, hindi natin masabi pagdating sa lupa guys. Talagang ganun lang ang buhay. Sa mga nanonood po, baka po nalilito kayo. Nandito po kasi ako ngayon sa bahay ng nanay ko. Kaya kung mapapansin ninyo medyo masikip yung aming daanan ngayon dito. Kasi doon sa aming banda guys, doon sa talagang bahay namin yung daan namin doon rough road. Unlike dito naman masikip. So talagang ganun pagka papasok ang bahay natin, kailangan natin mag-adjust. Tinitingnan ko nga to guys, oh, yung mga prutas natin dito, yung mga saging, baka pwede nang tibain. <laughs> Wala pa nga po dahil nga medyo mura pa. Yan, sobrang init at nakakandamatay na yung ating mga tanim dito na prutas. Pero pagka tag-ulan naman, kahit na hindi mo diligan tuloy-tuloy lang. Kahit nga sa mga damo talagang mabilis magsilakihan. Siyempre, laging nadidiligan pag tag-ulan. Nag-slice nga po ng mangga yung nanay ko.
Kain tayo ng Chinese mango. Galing to dyan sa puno, nahulog lang. Oh. Diyan, laki na yung isang mangga. Sana yung pinulot mo. Ah.
Sino sulat ko? Sino sulat ko? Sino sulat ko?
Hindi mo na kailangang pitasin kusa siyang nahuhulog. Sarap. May nakikidampot. <laughs> Uy! Nahuli. Uy! <laughs> May mga nakikidampot sa mangga ko ah. Yummy. Sarap. Sausawan ni Angel. Asukal. Sa akin, asin. Sarap. May nakikidampot. No. Ah, taka. Huli ang kamay. <laughs> Mahuli doon ah.
Maya pa tayo ulit doon. Tulungan mo ako, Jela. Akyat tayo, Jela. Mangga.
Akyat? Magaling ako mag-akyat.
Saka, ano pa? Yummy! Sarap. Eh, niya pa. Niya pa yung mga bodyguard ko. Sarap. Ano ito? Yung ganito to guys, oh. Ganitong mangga. Yan, nahuhulog lang yan siya. Yung sa tingin nyo kulay green pa, pero pag inopen nyo to, sobrang tamis. Ang sarap. Pwedeng iulam sa kanin. Yummy. Mamaya, mamimitas kami ng ganito. Sarap. Sarap.
Habang kumakain nga po ako ng mangga, may bisita pala yung aking nanay. Yan guys, yung kapatid ko na sabi nga po eh, nanakawan daw po. Kaya ayun, bising-busy sila ng nanay ko na naghahanap ng lead para makita nila or matunton nila kung sino talaga yung nagpasok doon sa bahay nila guys. Kasi nga po eh, mayroon silang trabaho, may work sila buong maghapon. Pero guys, nung pinasok daw yung kanilang bahay eh, araw. So sobrang lakas ng loob ngayon ng mga magnanakaw, <laughs> di ba?
Yummy.
Yun yung mga taong tamad ng kumilos at ang gusto eh, instant na lang. Kaya ayun guys, pinasok kasi nila yung bahay, talagang sinira nila yung malaking kandado at nanguha ng kung ano-ano sa loob ng bahay guys. Pero yun nga po, continuous naman din yung kanilang pagpaimbestiga para mahuli daw po yun. Ayan guys, nakaligo na si Angel at yung nanay ko eh, nandyan pa rin ako nakatambay. Ako pa lang, ako na yata ang hindi nakakaligo. <laughs> At yan, nagkutuhan na nga sila dahil alam nyo naman pagka mga bata, eh, talagang pinagdaanan din natin yan guys. Nung maliit pa ako, naging kutuhin din ako. Hindi mo maiwasan, syempre, yung kakatakbo-takbo, sobrang pawisin, at talagang yan ang lapitin ng mga kuto lisa. <laughs> Ganyan talaga ang buhay ng mga batang makukulit. <laughs> At yan na nga po, sabi po ng nanay ko, i-videohan ko nga raw po ito si Angel dahil ifo-forward nga daw po yung video doon sa teacher. Ganun po pala yun ngayon. So ayan, dahil nga hindi marunong mag-video yung nanay ko at siya lang po ang guardian ni Angel, kaya siya rin ang nagturo magbasa kanina. Kaya sabi ng nanay ko guys, eh, marunong na nga rin daw po magbasa itong si Angel dahil grade 1 na nga po at talagang sariling kayod na nga lang guys. Dahil yung nanay ko, yung mata ng nanay ko, eh, malabo na nga po. Parang ginaguide na lang ng nanay ko para magbasa, pero actually hindi na yan siya natuturuan ng nanay ko na isa-isahin pa. Talagang ito yung batang to guys, eh, matalino rin naman po talaga. Buti na nga lang eh, may pagkukusa din. Kaya natututo siya guys mag-isa. Kaya bilib na bilib ako sa batang to guys. Sigurado na may magandang kinabukasan at talagang nakikita ko po kasi sa bata.
Although bata nga po, may kasamang kakulitan minsan, pero nakikita ko sa kanya guys, eh, talagang nagsisikap siya at gusto niyang matuto. Maliit pa lang po eh, marunong na siya makipag-usap ng maayos kasi nga po eh, talagang pinapaintindi sa kanya ng nanay ko na dapat eh mag-aral siya ng mabuti dahil para din sa kanya yon sa kinabukasan niya. Napitas nga po ako ng mangga dyan guys dahil naawa na ako sa mangga dahil nga po nakasubsob na dito sa bubong ng kapatid ko. So sayang po dahil nga yung nanay ko hindi niya naman talaga napipitas yan guys. Sabi ko nga sa nanay ko eh, panguhain namin kung may mautusan siya. Kaya lang yung mga pamangkin kong mga nagbibinata eh halos hindi mo rin mautusan guys. Sobrang busy rin sa kanilang mga personal <laughs> na activity. Kaya ayun guys, tayo na lang ang namitas. Alam niyo ba yung aking taga-video dyan ay si Angel talaga naman. At yun guys, may kapalit yun. Syempre kailangan daw nating loadan para naman may pang YouTube siya mamaya. <laughs> Yun guys, talagang tayo lang, ako lang inaabangan ni Angel pagka alam niyang magvi-video tayo at gagawa tayo ng reels eh, andyan yan sa atin nakasupport yung mga batang yan. Kaya kung mapapansin niyo pagka gumagawa ako ng video, ng content, eh, lagi silang kasama dahil nga po sila yung nakasupport sa akin palagi. O kita niyo naman, no? Kumakain nga po sila dyan ng lunch nila. Yan, si Tukoy, yung pamangkin ko, eh, dahil nga po may work yung parents niya, kaya nandyan sila sa nanay ko, iniwan po sa nanay ko guys. Dahil nga po safe naman po dito sa nanay ko at talagang mas maganda na yung kadugo mo, yung mag-aalaga sa ating mga anak pagka ganyan na nag-work tayo, di ba? At yan yung nga lang guys, eh, talagang magulo yung dalawa na yun dahil nga po halos sabay silang nagsilaki. Halos sabay silang pinanganak, kaya makulit guys pagka minsan naririnig na lang ng nanay ko eh, nag-aaway silang dalawa. Pero naman pagka hindi nila nakita ang isa't isa, eh, talagang naghahanapan din sila. <laughs> Ito na nga po pala yung mangga na napitas natin. So sayang, sabi ko nga po sa nanay ko, iiwan ko na lang, kukuha lang ako ng konti dahil nga po ako lang naman at si nanay doon kasama yung apo niya sa bahay. Kaya kukuha lang ako ng konti. Yun nga sabi ng nanay ko, eh, wala naman daw pong kakain. Kaya pinadala niya na sa akin lahat guys. Pagdating ko nga po sa bahay, sabi ko kay nanay, eh, kumuha na lang sila ng mangga at ipamimigay ko sa mga bata. And after ko nga guys, natulog po ako saglit. At paggising ko nga guys, ayun, hinahanap ko na yung mangga at kakain po ako. Ang sabi ni nanay, ipinamigay niya na sa mga bata. Naku po. <laughs> Parang nalungkot ako dun guys dahil nga po kakain po sana ako ng mangga at takam na takam ako habang natutulog ako, inisip ko po yun. At ayun nga, binigay na ni nanay. So wala na tayong magawa dun guys.
Napansin ko nga po pala pagka aalis si nanay, pagka may mga pupuntahan siya, eh halos wala na nga pala siyang mga damit. Kaya nakita ko yung mga pants ko na nakatago lang guys. At kasya naman sa balakang ni nanay. Medyo malaki po kasi yung kanyang balakang. Ayun, pinamigay ko na sa kanya dahil wala naman pong magsusuot nun. So, sayang din po. Yan pa po yung mga relief na nabili natin sa mga bundle na nininegosyo natin guys na mga nakaraan. At yan na nga lang po yung natira. Kaya instead na sabi ko ibibigay ko sa iba, eh, kay nanay na lang dahil nga guys yung mga nauna eh naipamigay na natin. Kaya ayan, may naabutan pa si nanay, buti na lang. <laughs> Para instead na ibibili niya pa yung kanyang sweldo, eh titipirin niya na lang para sa mga apo niya.